Na garden garden siya. Tawa guys, sa garden garden siya guys. Unsa ka na yung gitanom guys? Unsa na get?
Sikwa. Ay, sikwa ba?
I don't know.
Murag sikwa. Atong habok-habukan ng atong sikwa, mga careers. Kay para wala sad pud kol para motambok siya.
Madara ang dragon fruit guys ay. Dragon fruit ay. Tagko na guys, hapit na mohinog guys. May pa yung mga gagmay diri guys. Oh. Daghan kay mga gagmay pa guys. Dako pa na guys. Oh guys, daghan kay na guys. Oh guys. Oh. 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 Daghan pa na guys. Wala pa yung limonsito na mo guys. Daghan kay na guys.
Ang biyabas namo na nasa chay bunga actually guys. Ang uban ni ani kay gipangkuha sa mga bata.
Amerikano na guys. Unsa gitawag na biyabas?
American.
Amerikano o dra.
Ayo. Na siya. Daghan ang taninig bunga ang biyabas kaso gipangkuha lang sa mga bata, gi tuo sila og hinog na kay dagko naman siya. Na, pero linghod pa kay na siya guys, mo pa na iyang pagtubo. Nya atong dragon fruits atong ginaatiman no. Ibutangan nato siya og sayhanan na. Butangan nato siya og sayhanan para nindot ang iyang pag-grow. Din ang iyang bunga kay nindot kay tan-awon kay magbitay. Magbitay na lang siya sa kuan. Na oh. La oh, adi pa oh. Maigo pa na subol. Ah, guys. Bali nakadamo san bunga san aton dragon fruits guys. Maigo. Ang duwa kay dagko, ay ang upat kay dagko na siya. Tapos daghan kay siya buyag ni tubo na sad. Okay. See? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In isa ka linya guys is pito siya kabilog na nikuan, tapos may igwa pa sa taas oh, may igwa pa sa taas. <laughs> Na may adi pa oho. Duwa, duwa sa duha. Tapos adi pa ang oh, see? Bali nakadamo-damo sa naton bunga sa naton dragon fruits guys. Ada oh, may igwa pa. Lipay kayo ang usa ka tawo kay makaabot daw siya sa bunga sa dragon. Makatilaw daw siya sa bunga sa dragon guys.
Almost 7 years. Almost 7 years. Karon na siya nagbunga og irog sa ni kadamo. Almost 7 years. Dao, may adi pagalugod oh. So ang saging sad nato guys, may igwa na siya puso. Ato kitaon ha. Charan! Ada na bunga, ada na puso ang aton saging guys. Almost 1 year din siya. Tapos ayan na, may bunga na siya. From Masbate also. Yan. From Masbate also. From Masbate atong saging. Dara namon ini galing sa Masbate guys. Ayan. Bali na kadamo-damo san iya saha guys. Oh. Tapos ang isa ka saging irog sana lang siya ka dako guys. Yan, tapos may igwa tayo lubi. Ayan. Bali na kadamo sa ano, saha san saging. Pero ini siya is wara pa siya ga bunga, wara pa ga umpisa niyang pagbunga guys. Pero I think ano na din siya. Yan. Oh, di ba? Ang aton malunggay guys, ayan. Ano na naman siya. Bagong subol din. Ayan. Maigo ako mga bago tanom na malunggay. Ayan. Lima kabilog. So, daramo na sa aton malunggay. Ayan. So, bye-bye guys. I will end the bye-bye. Good morning all.